Nagsayo ang mga mag gikan sa Barangay Spring o Kawas aron magpatala sa damyo sa ilang mga pananom. Kasagaran kanila nagahandom gayod o gayuda gikan sa gobyerno. Tay ang mga tanom sir kaya kay ang mga saging namo mahuro nakuha na siya karon na minus jud ang bunga niya. Hmm. Antod anto, wal, na hantod wala karon wala kay bunga. Wala jud ah? min harvest. Sa gamay. Misa gamay wala. Mga ba. Bigado jud kayo sir na ingon mong nila na itabang daw diri sa mga saging mo nga Nagpila ang mga mag-uuma sa sulod sa Barangay Poblasyon Gymnasium. Dala ang ilang papilis, identification cards, o gang hulagway sa damyo sa ilang pananom. Kasagaran mga saging, lubi, mais, nga nalaya, samtang ang uban, nga walay dalang picture sa damyo gipabalik, aron masiguro nga sila, failure gumikan sa kainit sa panahon. usab sa usa ka personay sa Office of Municipal Agriculture, nga si Marites Inusito, ng aktibo nga naristro sa Registry System for Basic Sector in Agriculture ang prioridad sa crop insurance. If na ay madamids, parehas karon ron, nga uh, init ka ayon, na og kalamiti ang alabel tungod sa El Nino. Atong naa sa ato ang master list nga nakapangalan pangalan o naka-insured sila sa PCIC, sila ang naay katungod nga mo-process o mo-claim sa hinabang kas jud na nga gikan sa PCIC. Ahibaluan, nga nauna na nga nagpatala sa damyos ang ubang mga barangay samtang nakadeklara na og state of calamity ang Alamel. In the heart of changing lives, si Brigadier Jason Brigada News.